And that's not good because this will create distrust even sa namamahala sa ating pamahalaan.
Mhm.
At hindi maganda yan, kailangan talagang... Ah, ang problema kasi, mawalang galang na, yung mga nasa Kongreso kasi ano eh, parang ang pananaw ng marami ngayon, <clears throat> bakit nakikipag-alyansa ang mga kasama natin sa Kongreso dito sa kaliwa? Parang nagkakaroon ng sabwatan, conspiracy of silence. Kasi ang pinakamaiingay mo dyan, yung mga nasa kaliwa. Gusto nila papasukin ang I C C. Eh, alam naman natin na iyon ay pagyurak, pagsalakay, at pagsuko sa soberentiya ng ating bansa. Pero pinapabayaan nila. Sumasama sila. <laughs> Nag-file pa sila ng resolution. May mga nag-text sa akin eh. Sabi lang, hindi totoong foreign, local yan, local.
Mhm.
Local terrorist, mga taga roon na nagsasabi. Apparently, siguro, kilala rin nila yung mga nandun. Sila-sila naman nagkakakilala doon.
Mhm.
Kaya, hindi natin malaman ang problema kasi parang there is a breakdown. Eh.
Mhm.
Kaya rather than yung sabi, ko-concentrate tayo, suusigin natin, palagay ko mas maganda ho, apart from that, yung prevention. Dapat maging stricto na tayo ngayon. Balik natin sa parang ano, martial law ba na bago ka makapasok sa isang lugar, kakapkapan ka, titingnan yung mga kotse mo.